For today's video ay gagawa naman tayo ngayon mga mare ng pang-ulam. Meron nga pala ako ditong ano, ayan patatas mga mare, dalawang piraso. Mag-uukoy nga tayo ng patatas, chares. Siyempre para may pang-ulam naman ang ating mga bata, nakakaiba mga mare. Lalagyan ko nga pala ito mga mare ng itlog. Tapos lalagyan ko ng harina. Ayun. Gagawin nating ukoy na patatas. Ayan. Siyempre yayad-yad din natin ito mga mare ng pino. Ayan. Kasi para ma ano siya, maayos yung ano, pagkakaluto ng ating ukoy na patatas. Ayan. Meron nga pala dito akong ham, ham loaf na isang lata. Siyempre, pandagdag na pang-ulam natin sa ating mga bag- bagets. Ayan, para kumain din sila ng gulay. Ay yung patatas ay ating yayadyarin, mga mare. Kasi pag patatas lang na piprituhin mo, basta, ay hindi nila papansinin yon. Ayan, kaya ganito yung ginawa ko mga mare. Siyempre, titimplahan natin ito mga mare ng asin, betchin, tsaka paminta. Ayan. Tapos nilagyan ko na nga pa rin, nga rin pala mga mare ng isang itlog. Ayan. Tapos tinimplahan na natin. At hahatiin ko nga pala ito mga mare sa isa. Kasi lalagyan natin ng sili yung isa. Para naman sa ating mga, mga ano, hin-, kasi hindi kakain yung mga bata ng sili na may medyo maanghang. Ayan. Ako nga ang kakain itong medyo may sili na ito para may konting anghang ba. Siling green mga mare, hindi yung pula kasi maanghang sobra yun. Ayan, nilagyan na nga natin dito mga mare ng harina at ating hinalong maigi para maging maayos yung la-, lasa niya mamaya pag naprito na natin. Ayan. Hiwaan na nga natin itong mga mare ng siling green, itong ating iuulam. Ayan. Para healthy ang ating mga katawan. Siyempre, kailangan ng gulay. Ayan. Ayan na nga mga mare, mag-i-start na nga ako ditong magprito. Kaso nawala ng gasol. Oh my goodness. Ayan, kaya nandito tayo sa labas at tayo magpiprito dito sa ating kalan. Mabuti na lang may uling kami mga mare. Ayan, pag nauubusan ng gasol, syempre kailangan handa ka kasi kung hindi ay saan ka pa hahanap ng uling mga mare. Kaya bumili na nga rin kami ng kalan in case nga mga mare na mawalan kami ng gasol. Ayan, may pang-alalay, diba? Ayan, at maluluto ng ating ukoy na patatas mga mare. Ayan, gawin nyo rin ito sa inyong mga bagets para kumain sila ng gulay. Lagyan nyo lang ng itlog, tas yayadyarin nyo mga mare. At piprituhin na. Ayun, syempre lalagyan nyo yung harina. Ayan, luto na ang ating pang-ulam mga mare. At kakain na rin tayo maya-maya lamang. Ito nga pala yung last na pinrito ko, yung may siling green. Ayan, syempre pang, pang atin yan, pang matanda yan. Hindi naman kakain ng mga bat, bata, bata, batuta natin ng ano, ng may maanghang. Ayan, at maluluto na nga ito mga mare, tayo kakain na.
Yun lang mga mare, ma- maraming maraming salamat ulit sa inyong walang sawang pagsuporta sa ating mga video. Sa susunod po ulit nating upload. Thank you Lord sa lahat ng blessing. Ayan po, maluluto ng ating pangulam.